Ano ang sabi? Today pag-uusapan natin ang isang motor na cute pero pwedeng isabak kahit saan. Ito po ang Yamaha PG-1. Let's go!
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see.
Kung di pa po kayo nagsasubscribe sa channel ko, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Una ko itong nakita doon sa Makina Moto Show at doon pa lang nasabi ko na tong motor na to, eh hindi siya para sa lahat. Yung alanganin na pang araw-araw na service eh. Ewan ko kasi nung nakita ko siya, sa setup at character ng motor na to, iba ang nai-imagine ko. Para bang siya yung motor na bagay sa isang rider na adventure ang hinahanap. Yung mga rider na di nagmamadali na makarating sa destinasyon. Yung klase ng pagra-ride na nasasaksihan mo yung nakikita mo sa paligid mo habang bumabiyahe ka. Hindi yung nakikibakbaka sa mga kasama mo na talagang rat-rat kung bumiyahe. Chillax lang at alang inaalala. Yan naman talaga ang purpose ng pagbumotor. Yung maka-escape sa mundo na ginagalawan natin kahit paminsan-minsan lang. Ika nga, peace of mind ang dapat na binibigay nito sa'yo. Well, speaking of peace of mind, pag-usapan na natin agad yung engine niya. Kasi ito talaga syempre yung part ng motor na alakad dapat inaalala. Lalo na pag ganito na pang-adventure ride ang motor mo. Para sa akin talagang sakto ang makina na nilagay ni Yamaha dito. And bottom line is, it is a Yamaha, so you don't have to worry about anything. Semi-automatic na 4-stroke, fuel-injected, 2 valves at 115cc. 4-speed po siya, designed po siya to provide that torque na kailangan mo at hindi yung top speed o matulinan na biyahe ang hanap mo. At kita po yan, exposed na exposed po dito yung engine block niya para sa po lahat ng hangin at okay po yan kasi makakatulong po yan sa paglamig at pagbigay ng tamang temperature ng makina. Kaya madali rin po mag-cool down yung makina pag pinahinga nyo po siya. Sa front design naman, minimalist ang approach. Simple lang na may touch of modern design po siya. May rubber cover or rubber boots, ayan po sa front forks. At maganda din po ang pwesto ng signal lights. Itong headlight niya, okay lang din po ang size para sa motor na to. Tingin ko kung niliitan pa to, eh magmumukha pa po siyang mas maliit na motor.
Maganda po itong tapalodo niya at ayan po, nakapang adventure tires po siya. Dual purpose po. Disc brakes po sa harap and yes, naka-spoke wheels po siya na kailangan mo sa pang adventure ride para sa isang motor na dadaan sa maputik na daan, hindi siya kakapitan ng putik basta-basta. Kita din na mataas ang ground clearance niya, 190 mm po. Pero para sa akin, mas maganda sana kung nilagyan po ito ng protective cover or steel guard itong ilalim ng block, itong makina. At least may extra protection po, lalo na pag mabato po yung dadaanan mo. Baka bigla kang tumumba o madulas, may protection po yung makina. Sana po sa next time na edition nito, magkaroon na po siya. Ito pong instrument panel niya, napakasimple, all analog, pero dahil FI na po siya, meron po siyang check engine light. Alam niyo po, pa four wheels man, eh naku po, umilaw na lahat sa motor mo, wag lang yan. Pero okay na rin po kasi pag meron yan, alam mo na may issue yung motor, may sinasabi siya sa'yo, napansinin mo siya, dalhin mo siya sa dealership o sa shop na binilan mo ng motor para ma-check nyo po kung ano yung issue at bakit umiilaw yan. Ang fuel tank po niya is 5.1 liters. Sigurado panalo ka sa patipiran dito, lalo na po't semi-automatic siya. Yung upuan niya is leather material po. Ang ganda po ng kulay. Medyo saktuhan lang ang lapad hanggang dito po sa may area ng OBR. May grab handle. Kita naman na ang setup po nito eh yung tipong lalagyan mo siya ng saddle bag sa mga gilid at pwede rin siyempre lagyan ng top box. Dito po sa taillights niya, simple lang ang design at ito pong PG-1, isa lang po ang kulay niya, itong matte brown. Okay na rin kung isipin nyo, hindi ka na mag-iisip na may pagpipilian ka pang iba-ibang kulay kung itong motor na to ang balak mong kunin. Moped style po ang motor na to kaya kita ang handlebar niya na upright ang position, kaya talaga yung rider relax po habang ginagamit yung motor na to. Well, siguro para sa akin, kung may isasuggest po ako sa motor na to, eh sana next time all LED po mga ilaw niya. Lagyan nga po yung pong steel plate cover para sa ilalim ng engine. At ewan ko, parang okay din kung may version siya na carb para mas madali po yung maintenance, mas madaling ayusin. Kasi sa klase po ng motor na to, kahit carb po siya, for sure, matipid po to sa gas. Eh yan lang naman po yung aking sariling opinion. Ngayon, ang tanong, presyo po niya is a little over 94,000 pesos. Kaya sa presyo na yan, tingin nyo, sulit ba siya? Siyempre, di mo maiwasan may magsasabi na parang ang mahal naman ng motor na to para sa category niya o sa size niya. Pero siyempre, i-consider mo palagi na this is a Yamaha. Kaya di mo ma-expect na mura siya. Kaya malabo na mapresyohan siya ng mura. Well, kasi naman, every component na ginamit sa motor na to is all top-notch quality at super reliable. Tsaka siya yung motor na hindi para sa lahat. May target market to na yun ang kinikater niya. At bottom line is, pag na-appreciate nyo yung overall value at look na meron siya, hindi mo isipin na mahal siya. It is a cute, great looking motorcycle.
At yun po, dito po sa Yamaha 3S Shop ng Motor Trade along Ortigas Avenue Extension, ito po ang presyo ng Yamaha PG-1. Itong showroom po nila halos katapat lang po ng SM East Ortigas, kaya madali lang po makita. Kaya pag malapit lang po kayo sa area na to, pasyal na po kayo dito pag Yamaha na motor ang hanap nyo. Sa pagtatapos, if you want a motorcycle that is not the usual, different in its own way, yung ikaw yung outdoor adventure type na rider, saktong-sakto to para sa'yo. At pag nakita mo siya, naramdaman mo na bagay sa'yo yung motor na to, eh talagang hindi ka nagkakamali. Bagay talaga sa'yo itong motor na to. Ito po ang Yamaha PG-1. If you found some value on this video, please do consider subscribing and hit that like button. Maraming salamat po. Ride safe. I'll see you on the next one.